Yan. Magandang araw sa inyo mga boss. Lungkot ako mga boss. Yung in-order kong bala, tagal kong hinintay, palpak mga boss. Palpak. Ito mga boss oh. Kaya tuloy hindi ako makapag-upload. Ngayon lang ako makapag-upload. Pagpipinturahan ko na lang muna to. Tama naman yung dating ng order. Ako ang nagkamali. Ang nai-order ko mga boss, 8mm. 7.5 nga pala to. Sa tagal ko na nga palang barrel na to. Hindi ko nakabisado na yung ano niya. Ito kasi yung isa kong barrel nilipat ko dito. 8mm ang na-order ko. It's 7.5 pala ito eh. Kaya hindi tuloy ako makapag-test fire. Order ako uli. Ayun, hindi pa. Hinintay ko pa rin. Ayun, pipinturahan ko na lang muna ito mga boss. Yung puro ko. Palitan ko rin pati ng lighter eh. Pero pinturahan ko na muna kasi wala rin akong lighter. Yung lighter nito, mga luma lahat yung pinagkahuyan ko sa mga dati kong laruan. Kaya mahina. Pinturahan ko na lang muna. Okay naman na to. Tinisting ko na ito eh. Eh, wala akong bala nun. 4 na piraso lang. Pinturahan na lang muna natin. Ito, 200 pieces to mga boss, 8mm. Pero magagamit ko to sa ano, ang gagawin ko sa sunod na laruan, 8mm yung barrel para mapakinabangan ko to. 7.5 to eh. Wala na akong barrel. Yung ano, tinanggal ko muna yung hawakan dito. Tester na lang to. Bala na lang kulang nito talaga mga boss. May magnet na rin to eh. Ito yung buti niya. Tin. Ito. Ito yung ano niya, bulb. Ito yung ini-position ko na ano, na tank.
Ayan. Pwede rin takpan dito. Hindi ko muna takpan. Yung slide. Slide siya. Parang gaganito rin. Para may takip. Pero kahit di na nga, okay na yan eh. Pero mas maganda may takip. Yung gatilyo nito, yung dito. Kasi tinanggal ko yung lighter niya eh. Tinanggal ko. Tsaka ito natatanggal tong buong to. Di screw lang naman yan eh. Bibili akong bagong lighter. Kaya tingnan nyo, hindi nyo nakikita yung ano dito, trigger. Nandito nagtago kasi walang lighter eh. Kasi lighter. Dahil lang lagyan ng lighter yan. Pinturahan na muna natin. Yung magazine nito, gumagana na rin yan. Saka magnet. Balo na lang yan. Saka lighter. Hindi lang kabitan ng lighter yan. Sinasalpak lang ito sa loob pagtanggal nito. Pinturahan natin mga boss. Naliha ko rin naman natin eh. Mapinturahan yung cellphone natin mga boss ah. Itim lang kasi M4 naman to eh. Walang mag-isa eh. Tulog yung anak ko eh. Walang nagbibideo. Hindi naman na pinturahan to kasi purong itim naman to eh. Ito ang mahirap lang pag binitbit dito. Papatingin yung mga tao. Hindi kagaya ng ano, yung panghunting ko na isa. Biglang tingin mo parang totoong baril eh. Hindi kaya ako gumagawa ng ganito eh. Yung mga ano lang, yung mga sniper type lang ginagawa ko eh. Eh may nag-request kasi kung kaya ko daw gumawa nito. Pinagbigyan ko. Pinagbigyan ko siya sa kanyang gusto. Hindi basta gawin mga boss, busisi. Mukhang hindi pa yata magkakasya itong pintura ko ah. Bawas na kasi ito dati eh. Gamit na ito eh. Ah, ayan na. Bili na lang ulit ng bago. Kinulang. Gusto ko sana yung test fire eh. Mapakita ko sa inyo eh. Paano gumana. Problema. Kamali ako ng order.
Tagalan tuloy ako. Pinturahan ko na lang muna to. Pangit pang ano to, hunting to. Lalo dito sa amin. Kailangan dito, pang hunting ka, eh, simple lang ang baril mo. May damang ano dito, pulis, pasundalo. Yung isa ko, pag daladala ko yun, okay lang eh. Yung isa kong pang hunt, parang alanganin ako daladalahin to eh. Yung display na lang siguro sa bahay to. Bagay ano to. Kursunadahan ng kapatid ko to eh. Kuya ko. Abot nga naman ang tali na yun. Yung tali, yung tali. Pambitin ko lang. Bibitin ko. Ayan, mga boss, yung M4. Dating lang yung 7.5 ko mga boss. Sasawaan natin to kapo. Titespire, kapuputok. Mukhang hindi pa kinukuha ng may-ari. M4, carbine. Yan mga boss, yan. Dito na ako sa bahay mga boss kasi ano, paano ng ulan. Ngayon nga, uulan na naman. Tingin tayo lang mga boss. Titesper ko na rin yan. Okay na yan, naka-ready na yan. Ano lang yan, yung lighter, papalitan ko ng bago. Kasi pangit yung mga pinagkahuyan ko lang yung mga lighter na yan eh. Yan, saka bala. May magnet na rin yan. Magnet yan, apat. Apat lang. Hindi rin nahuhulog yan kahit ituwad-tuwad mo pa. Apat. Sayang kasi kung dadamihan ko ng gusto. Kung magagamit ko pa sa iba yun eh. Sayang naman. Eh, hindi na siya nahulog sa apat eh. So, tetesting ko sa inyo yan pag ano.
Wait lang mga boss pa, pag ano ha. Pasensya na kayo pag may bala na ako. Kasi palpak nga yung order kong bala. 7.5 yan eh. 8 mm yung na-order ko. Kalimutan ko 7.5 pala to. Sobrang madali. Lalo ito yung tumatagal. Excited kasi mga boss eh. Yan. Pinaka ginawa kong pansamantalang ano, DIY na ano, parang scope na maliit pero hindi. Yan yung ginawa kong near sight. Ito naman yung front sight niya. Puro PVC sight yan. Near sight tsaka ano. Kasi ayaw nga nung ano, nung nagre-request na may halong ano, kailangan daw puro PVC. May bakal dyan yung ano, ano lang, yung barrel niya. 7.5 yan mga boss. Eh, 8 mm na order ko. Hindi siya sukat. Masyadong malaki yung 8 mm. Kahit hasain mo pa, masyadong malaki. Pag hinasa mo, pilitin mo hasain, ninipis na ng gusto yung barrel mo, baka hindi pa rin magkasya. Kaya nag-order na lang ulit ako ng bago. Ayan. Sige mga boss, hintay-hintay lang konti. Order na rin ako yun, 7.5, hintay ko na lang. Ayan, maraming salamat sa inyo. Abangan nyo yung test pair niyan mga boss.